Gusto lang magpasikat, ganyan ang tingin ng Philippine Statistics Authority sa mga hacker ng kanilang sistema.
Dahil naman sa magkasunod na hacking sa PhilHealth at PSA, mas critical ang pangangailangan ng DICT at ng Confidential and Intelligence Fund. Pero inalis ng Kamara. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Ngayong digital na lahat, think before you click sa mga kahina-hinalang link. Lalo na ngayong mainit-init ang issue ng data breach at hacking na nangyari sa PhilHealth at ngayon, pati na sa Philippine Statistics Authority o PSA. Matapos ang PhilHealth hacking noong September 22, kumpirmadong nahack din ang sistema ng PSA noong October 7. Naapektuhan daw nito ang CBMS o Community-Based Monitoring System. Sa One Balita Pilipinas Tanghali, nilinaw ng Data Privacy Officer ng ahensya na hindi naman konektado sa CBMS ang mga impormasyon ng PhilSys at Civil Registration System. Pero sensitibo pa rin ang mga datos na nakalap ng hacker dahil naglalaman ito ng demographic information gaya ng household classification, bilang ng tao sa loob ng bahay at kung sino sila. Di tulad ng Medusa ransomware, local hacker daw ang umatake sa PSA.
Lumalabas doon sa mga post niya, gusto niyang magpasikat. So gusto lang niyang mag-brag na nakakapasok siya sa mga servers or systems ng mga ahensya ng gobyerno.
Hindi rin inaalis ang posibilidad na may inside job na nangyari. Inamin naman ng PSA na nagkulang sila sa security kaya ngayon ay sinusolusyonan na ang naging butas sa kanilang sistema.
Maituturing natin na meron tayong mga vulnerabilities laban dito sa pag-atake. Ang ginagawa namin ay na-isolate na namin itong database na napasok ngayon. We turn down the system so that hindi na magrumabe. Pinapaigting na din namin ang aming data security.
Dahil sa magkasunod na hacking sa PhilHealth at PSA, mas critical daw ang pangangailangan ng DICT ng Confidential and Intelligence Fund. Kaya naman dismayado ang ahensya matapos alisin ng Kamara ang hiling na 300 million pesos na pondo para rito.
Nakakalungkot ho na hindi ho kami napagbigyan doon sa ating hiling na sana magkaroon ng ganong sistema or ng ganong pondo para makaprocure ng sistema for us to address these particular problems we're encountering right now.
Sa programang The Big Story, inirerekomenda rin ng DICT na bumuo ng centralized agency ang bansa para tutukan ang cybersecurity.
We should have a centralized agency that specializes in cybersecurity to serve as subject matter experts in the field and for us to respond to issues of national significance or importance.
Nakatakdang iapela ng ahensya sa Kongreso ang tinanggal na Confidential and Intelligence Fund. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.